Yo, mabilis ang quick prediction tayo para sa MSC 2025 Group Stage. At nasa day number 3 na tayo. May mga upsets na nakita at may mga sorpresa na naihatid na ang ating mga team. So simulan na kagad natin yan para sa matchup ng SRG OG at ng Mythic Seal para sa ating first match. Ang score ko dyan ay 2-1 in favor of SRG OG. Okay, sa match number 2 naman natin, siyempre ang pinakamatindi, Team Liquid Philippines, labanan ng mga kampiyon at ng Onic Indonesia or Onic Esports. Ang score ko dito, medyo spicy ito ah, 2-0, lamang ang Team Liquid Philippines. Sa match number 3, wait lang, may kopyahan ako, nakalimutan ko eh. Ultra Legends at CFU Gaming naman. So para sa akin, CFU Gaming ay may chance ang manalo dito sa score na 2-1. Kasi mahusay din naman ang Ultra Legends. So para sa pinakahuli ay Corinthians versus Virtus Pro. Bibigyan ko ng chance ang Virtus Pro na manalo dito dahil nakita ko rin yung kakayahan nila nung nakaraang mga araw. So, ang score dito ay 2-1 at magiging matindi itong laro na to. So, kayo ba? Anong inyong mabilis ang quick prediction? Comment yun sa baba. Dali!